Gift ko kay baby girl. Buksan mo na.
Ano?
Kopya yan ng warrant para kay Cesar. Nahuli na. Pag napatunayan ngayon na siya talaga yung mastermind ng pagnanakaw ng mga alahas, bababa yung sentensya mo. Mula 10 years, magiging 3 years na lang yung kailangan mo sa kulungan.
Eh, lagpas 3 years na ako ah!
Kaya nga, makakalaya ka na ka! <laughs> Diba? Ganda ng birthday gift ko.
Baby girl, mag-ingat ka sa labas, ha? Huwag kang tutulad kay Divina. Huwag kang gagawa ng kahit na anong illegal. Tingnan mo. Mapapaaga rin palang paglaya mo. Pinalit-palit mo pa tong anak ni Sharlene. Plano mo bang bawiin si Liberty?
Bakit ko naman gagawin yun?
Eh, dapat lang namang gawin mo yun. Alangan mo namang angkinin mo yung batang hindi naman sa'yo.
Mas okay ang buhay ng anak ko kay Sharlene. Okay na yun. Tsaka ayoko pa maging nanay. Madami pa akong gustong gawin. Magpapayaman ako. Wala akong panahon mag-alaga ng bata.
Eh, sino mag-aalaga sa anak ni Sharlene?
Ewan ko sa kutong lupang yan. <laughs> Pwede na ba ako umalis? Ano pa kailangan mo?
Ayaw bang hintayin si Sir Pascual? Eh, pumunta lang sa sementeryo at dinalaw niya lang yung kanyang anak na yumao.
Bakit ko sa kanya? Nandiyan na yung sundo ko. Ano pa?
Wala na. Malaya ka na. Pakisal na ako kay baby girl.
Ah, wag na. Kawawa naman yung bata natutulog. Kanina nga nagising, chinek ni Ma'am Mariano. Wag na.
Sobra ka sa akin. Gusto ko lang kumis kay Cutie.
Okay na yan.
O siya, mag-ingat kayo mag-ina. At ayaw na kita makitang bumalik dito, ha?
Di na talaga.
Go.
Nakakamiss si baby girl. Parang anak ko na yun eh.
Anak natin lahat. Paano naman kasi nanay niya, walang paki.
Sinabi mo pa. Oh. Ay, ang gulo. Ano yun? Saan ka? Saan ka? Alin yun? Baby girl? Si baby girl!